Lipad na patungong Amerika ang daddy mo. Kasama si Junior.
Po. Ayoko naman po maging selfish, Daddy. Gusto ko lang naman pong mabuo tayo ulit eh. Masama po ba yun?
Yan din ang lagi kong pinagdadasal, anak. Kaya nga sana maging maayos na ang lahat para makapagsimula na tayo. Isang buong pamilya.
Pero paano tayo, Mami? Aalis na lang siya? Eh, hindi po ba siya tumawag? Hindi po ba kayo nag-usap? Did he even say goodbye? Mami, Mami, ang labo nun. Hindi aalis si Daddy nang hindi man lang tayo kinakausap. To think na ang daming nangyayaring di maganda. Aalis na lang siya? Talaga bang iiwan na lang niya tayo? Anong sense nun, Mami?
Anak, I'm sorry. I'm really, really sorry. Sana hawak ko rin lahat ng kasagutan. Pero hindi ko kasi talaga maintindihan ng daddy mo ngayon kung paano niya ito nagawa eh.
He is so unfair, Mami. How can he do this to us? Mami, wala na si Lola. Ngayon, wala na rin si Daddy.
Sagutin mo!
Sit.
Hoy! Ano ba? Tumigil ka nga!
Ayaw sagutin eh.
Sino ba kasi ang tinatawagan mo? Kanina ka pa dyan.
Kasi ayaw mo sagutin, buwisit.
Baka ayaw kang kausapin.
Eh, tarantado ka pala eh, no? Ba't ka nakikialam dito, ha? Tauhan ka lang dito, utusan ka.
Sige na, Anay. Umalis ka muna. Pumunta ka muna doon.
Okay, no problem.
Pakilamero.
Huwag mong idamay sa init ng ulo mo yung mga tauhan. Kailangan natin sila.
Hindi ko sila kailangan. Ang kailangan ko, yung anak ko. Kailangan kong makuha si Junior.
Tapos, yan yung solusyon mo? Sa tingin mo, yan tinatawagan mo, tutulungan ka pagkatapos na nangyari?
Alam ko yung ginagawa ko. Kaya ikaw, huwag kang magmarunong.
Hindi sila ang tutulong sa'yo, Shaira. Kami at ang mga tauhan.
Pero dapat makisama ka. Kailangan muna natin matulungan makalaya si Alakdan.
Ikaw, tulungan mo. Wala akong pakialam sa kanya. Pero huwag mong mamaliitin yung kagustuhan kong makuha yung anak ko.
Hindi ko minamaliit. Ang sinasabi ko lang, importante si Alakdan sa samahan. Pero kung hindi ka makikinig sa akin, baka nga kinakailangan mo na magsarili para mahanap yung anak mo. Kakayanin mo ba? Ha?